Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagpahayag ng pagkaalarma ang Armed Forces of the Philippines sa lalong pagdami ng mga Chinese vessel sa West Philippine Sea. Sa gitna ito ng mas mainit na usapin sa patuloy na girian sa pagitan ng barko ng Pilipinas at mga barko ng China. Sa mga larawang ibinahagi ng Western Command ng A F P, makikita ang pagdagsa ng mga Chinese vessel malapit sa Rozul o Iroquois Reef, Escoda o Sabina Shoal at sa Baragatan o Nares Bank. Ang naturang mga lugar ay bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Samantala, ibinunyag ngayon ng National Security Council na may naispatan na ring barko ng China ang umaaligid sa silangang bahagi ng karagatan ng Pilipinas. Sa isang panayam, sinabi ni N S C Assistant Director General Jonathan Malaya na kailangan na ring bantayan ang silangang karagatan, partikular na sa Philippine Rise. Kinokonsidera ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B na aprubahan ang hirit ng panibagong taas pasahe sa pampasaherong jeep bago matapos ang kasalukuyang taon. Sinabi ito ni L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina at krudo. Ayon kay Guadiz, pag-aaralan ng board kung papayagan ang panibagong fare increase at kung magkano ang gagawing adjustment, bagamat malaki anyang posibilidad na aprubahan ang provisional fare hike. Sinimulan na ng Quezon City Police District ang paggamit ng body-worn cameras para sa pulis na ide-deploy sa Barangay and Sangguniang Kabataan elections sa Oktubre. Sinabi ni Q C P D Chief Brigadier General Red Maranan na bahagi ito ng pinalakas na kampanya laban sa kriminalidad sa lungsod. Bukod sa body camera, gagamit din ng drone ng Q C P D na sinubukan mismo ni Maranan. Kasabay nito ay inilunsad ng Quezon City Police ang District Motorcycle Anti-Criminality Reaction Team Task Force o DART upang mapabilis ang pagresponde sa anumang krimen at mga pangyayari sa lungsod. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.